Dapat tama, lalong-lalo na sa gawa. Sama-sama natin itama ang mali, nang ang bayan natin makabangon.
Nagbabalik tayo dito sa Kapihan 2013. Kakape natin ang dalawang kumakandidato sa pagkagobernador ng Cavite.
Oo nga, at kasama pa rin natin dito sa studio si Congressman Ayong Maliksi, habang live naman mula sa Silang Cavite si Governor Jonvic Remulla.
Eto, sa bahagi ito, medyo ano ha, may karagdagan pa po kaming tanong ni Maris para mas makilala pa po natin ang ating mga kandidato sa Cavite. Sa pagkagobernador, ha?
Opo. Tama. O eto, lahi raw po ng matatapang mga Caviteño eh. Paano niyo po ba masasabi o maipapaliwanag ang tapang ninyo sa politika?
Unahin natin si Congressman.
Congressman.
Eh, ang masasabi natin, lahat ng makabubuti sa ating lalawigan, ginagawa natin. Kahit kuminsan ay mayroong mga tao na taliwas ang kanilang paniniwala, kung inakala natin ng inang tama at makabubuti sa ating mga kalalawigan, yun ang ginagawa ko. Gawa na para sa akin, mahalaga ang interes ng mga karaniwang mamamayan sa Cavite at yun ang dapat nating tulungan, lalo na yung mga maliliit.
Okay.
Oo.
Governor?
Governor Remulla.
Pagdating sa tapang, handa ako sugalan lahat. Handa ako sugalan buhay ko kung lalaban sa katiwalian. Handa ako sugalan lahat, lalabanan kong corruption. Handa akong labanan ng sarili kong kakampi pag mali ang ginagawa. Nung kami nagka-diferensya ni Congressman Maliksi, nung governor siya, nakita ko lahat na mali nangyayari. Tuloy-tuloy na, naging sindikato na. Sabi ko, sige na, matagal ang pinagsamahan niyo ng ama ko, 40 taon, lalabanan ko na kayo para mawala na to, para matapos na to. Kawawa naman yung mga tao eh. Kawawa naman yung mga tao. Kaya lahat na, basta pagdating sa corruption, lalabanan at lalabanan ko lagi ang lahat.
Yun ang lagi niya sinasabi na korupsyon. Pinipicture niya na ako pinakamasamang tao. Eh bakit hindi naman tingnan natin ang record ng lahat ng mga politiko sa Cavite? Simulan niya na sa kanyang ama, sa mga iba pa naming kakampi. Ako eh, ang aking pagseserbisyo sa bayan ay bukas na aklat eh. Alam ng mga tao. Lagi niya lamang sinasabi yung mga ganoon. Pero wala naman siyang napruebahan. At bakit nga siya bigyan ng tawad na sinasabi niya sa akin eh, yung mga akusasyon niya sa akin eh, pa rin na walang na hindi naman totoo. Kaya patawarin ko araw siya. Eh ngayon lamang na kumuha kalaban niya sa politika, kung gusto niya ako masiraan sa mga tao, binabanggit niya na binabanggit yung ganoon. <clears throat> Kung kaya may kasalanan, eh di dinemanda na niya ako. Ginawa niya na sa akin nung araw yun eh. Eh demanda niya ako. Eh katulad ng binabanggit niya kayo na, yung sinasabi niya bang pag-aaral ng professor ng UP. Eh yun wala namang binabanggit na tungkol doon sa panambak eh. Sinasabi lang pag-aaral lamang sa lindol at saka sa baha sa Cavite eh. Oh, walang binabanggit doon na yung meron mga ghost delivery o wala.
Pasagutin na. Pasagutin natin si Governor Remulla bago tayo pumunta sa susunod na tanong natin.
Oo.
Maris, Gob?
Buti nabanggit ulit yung study ng UP professor. Sabi niya wala daw binanggit na ghost delivery. Oo, hindi naman trabaho ng professor magsabi na walang ghost delivery. Pero ang sinasabi niya, at babasahin ko, at binigay ko sa inyo report, Congressman, sinabi niya, in all probability, there was no foreign material introduced into the LRTA site. Ibig sabihin nun, siguradong sigurado siya na yung 7,000 truck na binil nyo na 49 million ay walang dumating doon sa LRTA site. Ngayon, isang buwan na ho tayo nagbabalitiktakan tungkol dyan. Bakit po hindi kayo gumagawa ng parallel study nyo? Para sabihin na mali ako. Hinihintay ko pa rin ngayon eh. Sabi ko kung mali ako, magre-resign ako. Hinahamon ko kayo. Hanggang ngayon, wala pa rin na lumalabas.
Okay.
Okay, sige, bago natin.
Yung study na yun, masagot ko lamang, hawak ko yung kanyang study na sinasabi eh. Miski iwan ko rito si Susan, pag-aralan nyo na kung meron sinasabi na gano'n sa study. At iyon ay maliwanag na talagang yun ay paninirang rin niya lamang sa akin. Gusto niya akong siraan sa mata ng aming mga kalalawigan. Pero mismo yung mga inhinyero niya, na kayang-kaya niyang impluwensyahin, ang nagsasabi na hindi totoo sinasabi ni Governor Jonvic. Kabulaanan yun, kabulaanan. Gawa na sila mismo ang nagpatambak at mismong nakita ng mga inspektor niya, nagkaroon pa ng ocular inspection, yung lahat ng mga sangguniang panlalawigan na nakita nila na talagang meron tinambakan doon. Eh, sila ang nagsasabi ng ganoon eh. Gawa ng paninap kabulaan nga kanya sinasabi at panay-paninira sa akin.
Governor?
Eh, kung ganun po, kung binasa niyo pala yung report, nakasulat po, nakasaad po ron. Ang sinabi po, in all probability, there are no foreign materials introduced. Ang iniintay ko po, hindi yung testimony ng mga engineer na kayo nag-appoint papunta paloob ng Kapitolyo. Hindi ko pa iniintay ang testimony na kung sino-sino doon. Iniintay ko po ang scientific study. Kung saan nanggaling ang lupa, kung tinambak talaga ang lupa, kung tumaas ang lupa, kung 7,000 truck talaga ng lupa galing sa langkaan ng tinambak doon. Ang sabi ng engineer, nagtambak daw sila galing sa langkaan papunta ron. Tinesting po namin ang lupa sa langkaan. Hindi ho nag-match doon sa LRT relocation site.
Siya
Okay.
7,000 truck na tinambak, hindi naman umakyat.
lamang nagsasabi ng ganoon eh.
Ba't
Siya
Oo, go.
wala pong scientific study?
lang nagsasabi.
Iniintay ko po yung scientific study nyo.
Yung langkaan at saka yung lugar na yung langkaan at saka yung lugar na pinagdalhan, eh hindi man malayo eh.
Okay, bago natin pasagutin si Governor saka si Congressman, puntahan muna natin yung mga botante ng Cavite dahil andyan yung kasama natin, Maris.
Congressman, pasensya na. Oo. At para riyan, alamin nga natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin.
Oh.
Michael?
Michael?